Ako po si Jose Pablo Villarica, edad singkwenta y nuwebe. Gusto ko lamang ikwento ang istoryang naibahagi ng aking mga lolo at lola nung sila ay nabubuhay pa. Ayon po sa kwento ng aking lola Anita, noong kanyang kabataan ay may isang babaeng palagi niyang nakikita sa tuwing kumakagat na ang dilim ay madalas niya itong nakikitang lumalakad sa abot tanaw ng kasukalan sa kanilang kabukiran. Hindi niya malaman kung bakit sa tuwing nakikita niya ito ay hindi niya maiwasang mapaisip at mapatitig sa babaeng dumadaan. Ngunit ang kapansin-pansin dito ay ang matandang babaeng nakasunod sa kanyang likuran na tila kalkulado ang kanilang mga pagitan at tahimik naman itong susundan ng babaeng matanda na hindi sila nag-aabot o nagtatabi. Hindi niya ito napapansin sa kanilang pagbalik, kundi sa tuwing sumasapit lamang ang dilim na ang buong paligid ay napakatahimik. May sabi-sabi pa sa amin ng kanyang noon ay mga kalaro na hindi raw basta pangkaraniwan lamang. Ang mga taong ito, madalas silang gamiting panakot upang maagang magsiuwian ang mga batang paslit sa paglalaro. Kaya isang gabi, di niya naiwasang itanong sa kanyang ina kung sino nga ba sila. Pero seryosong tinanaw lamang din ito ng kanyang ina at sinabing,
Ay, anak, ang mga misteryosong taong iyong nakikita, sila, sila ay mga nagpapataya ng weteng. <laughs> De, biro lamang. <laughs> Ah, anak, may mga nilalang sa mundong ito na hindi natin lubos na mauunawaan, kundi kadalasan ay ang kanilang mga katawagan lamang ang ating nalalaman at ang kababalaghan sa likod ng kanilang malalim at misteryosong katauhan.
Sapagkat bakas sa kanyang nanay Neneng na iniiwasan na lamang nitong banggitin ang isang mabigat na kataga na sa kanya ito ay maaaring magdudulot ng hindi makalilimutang mga bangungot. Na ayon pa sa kanyang nanay Neneng, isang araw, kasama nito ang kapatid para kumuha ng sampalok. Laking gulat nila nang makasalubong ang sinasabing matanda. Dahil sa pagiging mapusok ay sinundan nila ang matanda upang manubok. Pero hindi nila inakala ang sumunod nilang nakita. Dahil sa loob ng dala nitong bayong ay nakausli ang isang munting kamay ng sanggol. Halos gumulong-gulong sila sa pagkaripas ng pagtakbo. Nag-uunahan para makauwi. Kaya ika ng aking Lola Anita, magmula nga noon ay halos ayaw na niya itong muling makita pa. Dahil nang isumbong nila ito noon sa kanilang mga magulang ay binalaan lamang na huwag na huwag nang uulitin pa ang ginawa nilang kahangalan. Dahil ika pala ng ama nila noon ay nakausap na niya ito nang minsang magkrus ang kanilang daan na walang mapapahamak kung mananatili ang kanilang katahimikan. At isang araw nga, pumutok ang isang balita tungkol sa mga nakakapangilabot na kwentong kumakalat sa kanilang bayan. Ang pananalanta ng naglipa ng mga nilalang na kung tawagin ay mga
Nagpapataya ng weteng. Hindi, biro lamang. <laughs> Ituloy mo na, narrator. <laughs>
ang pananalanta ng naglipa ng mga nilalang na kung tawagin ay mga aswang.
Na dahil dito, tinapatan ito ng mga nagbabantay at umiikot sa daan na mga armadong kalalakihan. Araw at gabi, na isang umaga nga ay kumatok ang mga nagronda sa kanilang tahimik na tahanan upang kumalap ng mga balita. At kung sila ba ay mayroong maibibigay na mga nalalaman. Na dito ay napalingon na lamang ang ama nito sa may dako ng kasukalan kung saan ay madalas nilang namamataan na dumadaan ang dalawang nilalang. Saka isang tahimik na pag-iling na lamang ang tanging naitugon ng ama nito sa mga nagrondang kalalakihan. Subalit, dito sila labis nangilabot. Dahil nung gabi ding iyon, namataan nila ang babae na dati ay nakikita lamang doon sa may bukid, na ngayon ay heto, matatanaw sa may kabahayan at umaaligid. Dahil dito ay nagpasaring ang tatay na parang may kung sino mang kinakausap. At ika nito, wala silang nabanggit kanino man tungkol sa kanilang hinahanap at pinili ang manahimik. Imik, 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 imik. At ilang sandali noong gabi ding iyon ay biglang nawala ang babae at hindi na bumalik pa, na parang bula. Sir Narrator, nakakapagtaka lamang nito, ika ni Lola Anita, ay dumating ang isang araw na namataan niyang muli ang babae. Mag-isa na lamang itong lumalakad sa may sulok ng kabukiran, na hanggang siya ay magkaedad ay madalas pa rin niya itong nakikita. Tahimik, doon sa may kasukalan, mag-isang lumalakad. Ngunit tila hindi ito saklaw ng panahon at napakabagal daw ng kanyang pagtanda. Habang siya daw ay nakayuko na kung lumakad at ang babaeng kanya namang nakikita ay wari, hindi kumukupas ang angking ganda.
At nang magbinata naman ako, minsan ko din itong nakita. Mismo na dahil sa kwento ng mga matatanda ay nais ko din itong mapatunayan. Kaya isang beses nang ito nga ay aking makita, sinundan ko ito kung saan nga ba siya ay nagmumula. Tahimik ko itong sinundan sa may madawag na gawin ng kabukiran, habang naglalaro naman sa aking alaala ang mga samot-saring kwentong kababalaghan na kaakibat sa kanilang katauhan. Ngunit biglang nawala ang babaeng aking sinusundan, na kahit saan man ako lumingon ay hindi ko na ito muli pang matagpuan. Nakadama ako ng takot. Bumibilis ang aking paghinga habang ang aking paningin ay walang tigil sa paglibot. Kaya nang ako ay makahugot ng buwelo ay mabilis akong tumakbong papauwi. Nasa takot na baka ay bigla itong magpakita gamit ang nakakapangilabot niyang itsura. Pagkarating sa bahay, tinanong pa ako ni nanay bakit daw ako pawis na pawis at kulay suka. Naika ko na lamang ay katatapos ko lamang kasing magsibak ng mga panggatong at sa pagkain ako ay nalipasan. Subalit, akala ko tapos na ang aking kwento. Hindi pa pala. Dahil nung gabi ding iyon, nakarinig ako ng mga nakakapangilabot na mga pagkaluskos sa may bubungan ng aking kwarto. Pabalik-balik, paikot-ikot, at dala ng labis na takot ay kumuripas ako ng pagtakbo papunta sa may silid ng mga magulang ko. Pero mas nanlaki ang mga mata ko dahil nang pagbukas ko ng kanilang pintuan ay tumambad sa aking mga mata ang hindi ko dapat makita. Habang si tatay ay malakas na napamura.
Anak ng
Ay, bomba!
lintik kang bata ka!
Sorry, tay. Sorry.
Hindi ka pa marunong kumatok?
Sorry na.
Ha?
<laughs>
Eh, eh, ba- ba- bakit naman kasi hindi rin kayo marunong magsarado ng pintuan niyo eh? Eh, paano na lang kung may biglang sumugod na mga sundalong Hapon dito, tapos sa ganyan tagpo pa kayo ni nanay maabutan. At saka...
Lintik! Eh ano pang hinihintay mo? At nakatunganga ka pa dyan?
Ha?
Anong gusto mong mangyari?
Ako? Eh, <laughs> baka kasi kailangan niyo ng tagasigaw. Bawat shoot niyo ng bola. <laughs>
Anak ng... Mm, Bola, bola.
Aray ko po. Oo na.
Baldaduhin kita dyan eh. Isarado mo na yung pinto.
Alis na nga eh.
Isarado mo na.
Aray ko po.
Isarado mo na.
Alis na. Oo na.
Lintikan ka. Matulog ka na nga doon.
Oo na. Ano ba yan? Puro gusot-gusot yung nakita ko dun ah. <laughs> Bumalik na ako sa aking kwarto. Lalo, ika pa ng aking ama ay huwag ko na lamang daw intindihin ang kung anumang aking naririnig at ako'y magpahinga na. Subalit, pagbalik ko sa aking kwarto, kitang-kita ko may nakadungaw sa may bukas na bintana. Napakaitim, tila isang anino. Halos panawan ako ng ulirat na parabang ako'y mahihimatay dahil sa itsura nitong kanina pa ako ay kanyang hinihintay. Nang biglang tinapik ako sa may balikat ng aking ama na ika nito, nais daw niyang humingi ng pasensya dahil sa mga nasabi niya. Pero paglingon ko sa kanya, ay wari nais kong sumigaw dahil sa aking nakita. Subalit, para akong nabatobalani at hindi makapagsalita. Ta, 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 ta. Na hanggang sa makaalis ang aking ama ay hindi pa rin ako makakilos. Naiwan akong nakatulala. Subalit, paglingon kong muli sa aking kwarto, ay kitang-kita ko ang nakakapangilabot na anino kung papaano itong biglang naglaho. Lumipas ang mga panahon at sa tuwing kami ay umuuwi sa aming probinsya ay hindi ko maiwasang lahat ay aking maalala. Ang mga tagpo, ang mga nakakapangilabot na mga kwento na naging bahagi sa paghulma ng simpleng buhay ko.
Hanggang dito na lamang po, Sir Narrator. Maikli lamang ang aking kwento, pero kung nais nyo ng kasunod pa, ay malugod po akong magpapadala. Lubos na humahanga, Jose Pablo Villarica. Mga kaibigan, kung inyo pong nagustuhan ang naibahaging kwento ng ating kaibigan tagapakinig, ay huwag pong mahihiyang pindutin ang like, mag-iwan ng positibong komento, pati ang mag-subscribe. Napakalaking tulong po ito para ating maipagpatuloy pa ang magbigay aliw sa pamamagitan ng paglalahad ng mga kakaibang karanasan at totoong kwento ng kababalaghan na may sandamakmak na kalokohan. <laughs> Ay nako pa! At lubos na pasasalamat po kay Ginoong Jose Pablo Villarica sa pagpapadala po ng inyong kwento. Isang napakalaking karangalan ang magsadula ng inyong mga kwentong ipinapadala. Basta ba, wag mo na lamang ginugulat ang iyong ama. <laughs> Gulat sila eh, no? <laughs> Gabing-gabi na eh, naglalaro pa sila nanay ng wrestling <laughs> na may basketball. Shoot that ball! <laughs> Ay, Diyos ko. Maraming salamat po at magpapasalamat pa pong muli. This is your one and only Kulas na tagapaghatid ng Pinoy Horror Good Vibes na nagsasabing, kapag nagalit si Missus at sinigawan ka, sigawan mo rin siya. Mas malakas, mas matindi. Patunayan mo ang iyong sarili sa pagsigaw mo ng sorry. O di ba? Huwag ka naman laban.
Masisira lang ang buhay mo, day.
<laughs> Mala ka. Tulog ka sa labas. <laughs> Stay safe and fresh, everyone. And always stay awesome. Peace!